Ito yung tinatawag na sampa-sampalukan. Sa aming mga Ilocano, tinatawag namin itong taltalikod. Taltalikod dahil nga yung kanyang mga buto ay makikita sa likod ng mga dahon. Itong sampa-sampalukan ay mabisang pang-detox sa ating mga bato o kidney. Simple lang ang gagawin. Kumuha lang ng sapat na dami, isama na pati yung ugat. Pagkatapos ay hugasang maigi. Pagkatapos maglagay ng sapat na dami rin ng tubig at saka pakuluan. Hayaan kumukulo ng mga ten to fifteen minutes. Tapos ayan na. Meron na tayong instant tsaa na panlinis ng ating kidney.